Ang CaliatRiverDam ay bahagi ng sistemang irigasyon ng MagatDam, isa sa pinakamahalagang dam at ilog sa Luzon. May malaking papel ito sa agrikultura at enerhiya sa rehiyon bilang pangunahing pinagkukunan ng patubig sa mga sakahan at paliguan din ito ng mga residente at bisita dahil sa ganda ng tanawin at natural na kapaligiran. Ang LintunganFalls, na dating kilala bilang Tuy-Ob Falls, na ibig sabihin patak ng tubig sa lokal na dialect, matatagpuan sa Barangay Runruno, QuezonNuevaVizcaya. Kinalaunan pinalitan ang pangalan nito batay sa lokasyon sa Sitio Lintungan. Sa kasalukuyan, isa na itong ecotourism site. Maraming turista at lokal ang bumibisita upang magrelax at maligo sa malamig nitong tubig habang napapaligiran ng luntiang kagubatan.
Tara tayo ng Solano, mga kawander. Parang bagong kalsada to, mga kawander, dito sa lugar. Parang wala akong naalalang intersection ng araw eh. So, kumanan Quezon, pag kumaliwa Solano, pag dumiretso Tuguegarao. Oh, sige. Kumanan tayo. Pupirin. Napakiramdaman natin yung lugar. Saka malawak yung kalsada eh. Dati, lumang kalsada lang. Pero siyempre, 20 years na yung lumilipas. Kaya malaki na yung pagbabago. Ito na nga mga kawander.
Oh, bato na pala to. Nung araw to, bakal lang to mga kawander. Yan yung sinasabi ko, pag summer, napakaraming mga namumulot ng bato dyan. Yan. Tapos dito naman sa kabilang side, makikita mo yung mga kubo-kubo dyan, ang dami. Ngayon wala. Kasi tagulan pa. Ang kalsadang dinadaanan natin nung araw, pabalik-balik. Oh, pati yung tulay dito. Kahoy lang yan nung araw. <laughs> Kaliwa siguro tayo dito. Ano, kaliwa tayo. Tapos kailangan nag-ani na sila dito mga kawanda. Ready na to para sa pang-summer na mga pananim. Gulay, mga ganan. Mahaba-haba rin pala yung pasukan nito mga kawander, yung papunta doon sa river. Tapos dito tayo sa kaliwa. Dito na rin lang naman tayo. Sige. Tignan natin yung mga kaya nating puntahan. Kung hindi man natin mapuntahan lahat, balikan na lang natin. Tapos na yung kanilang harvest ng mais. Ayan, no? Doon na natin inabutan na paborito ko pa naman yung mais. Saka ang gusto ko dito, mga kawander, meron akong nakain na citrus, napakatamis. Pero doon sa parting Runruno yan. Ang tamis. Siguro dyan, sa bundok na yan. Sarap ng mga ganitong lugar. Laking tulong kasi yung mga puno, mga kawander. Ano? Nakakabawas init din yan. Ganda ng palay nila. Oh. Sarap. Uy. Sarap ng amoy. Very familiar yung amoy sa akin ng paligid. Ang bango.
Ang bango talaga. Nakakamiss yung mga ganyan amoy. Dito sa nakita ko mga sitaw. Yan, oh, mga sitaw yan, nasa gilid. Yan. Yan, oh, sitaw, oh. Dami ng bunga. Oh. Sitaw, may kalabasa, ano, may kabatiti kung tawagin namin, yung ibang Tagalog ng kabatiti. Barangay Caliat. Oh. Oh. Eh, daanan na dito papuntang Runruno. <laughs> Binibilad nilang palay, oh, sa kalsada lang mga kawander. <laughs> Ayos. Ayan. 3 araw nila bibilad yan. Tapos pwede nang ipakiskis. Sa amin, bibilad din kami. Meron kami yung tinahing sako. Ayan. Tapos, kasi lupa sa amin eh. Doon namin lalagay. Tapos pag yan, umulan, ako. Buwang kami lahat. Lalangoy yung palay pag hindi mo binilisan na isilong. No? Yung mga trabaho namin at ginagawa namin mga pag-summer, mga kawander, or after ng aming crop, ng aming mga pananim na palay. Yan, kawander. So, tapos na yung pamamasyal natin dito sa may ilog. So, may pupuntahan lang tayo. Ay dadaanan tayo isang barangay. Napuntahan na natin ito ng araw. So, doon na tayo dadaan, pabalik ng Maynila. Palay. Palay, mais, gano'n, yung nakabilad dito.
Buti walang mga manok dito. Sa amin, dami manok. Talagang babantayan mo siya. Hindi pwedeng iwanan mo lang. Ah, ito yun. Lawak na ng kalsada, ah. Maganda na yung kalsada dito. Papaiba na. Talagang inayos na nila mga kawander. Ang rough road na kalsada nung araw eh, ang ganda na. Welcome to Runruno. Ah, meron na rin silang paganyan-ganyan. Ano, parang hindi ko na kabisado yung lugar, iba na yung tsura. <laughs> Kailangan pumunta ka pa dito, yun. Ito, yung bahay na yan, no? Yan. May signal dati, eh, church pala yun. May signal yan nung araw dyan. Kasi doon, walang signal talaga. Ah, ito yon. Yung gilid. Ang ganda na talaga. Ito, napaka-rough road dito nung araw, itong parte na ito. Mabato. Hanggang doon na yun. So, ang oras na natin ay 11:13 ng magtatanghali. No? Maraming bahay. Oh. Ah, may falls, oh. Silipin nga natin mamaya yan. <laughs> Lakas ng ano dyan. Ito pala yung Kapisaan Cave. Pag dito, 27 kilometer. Dito. Labing, Binugwan. Ito na. Police na palang nakalagay dito. So, dyan yung location namin nung araw. Dito ako nagja-jogging mga kawander. Tapos meron yung paakyat. Abutin natin yung paakyat ng kalsada doon. <laughs> Yan na yung paakyat. Yun. <laughs> Pagpaakyat na dito sa jogging, pagod-pagod na lang. So, nandito rin yung cave mga kawander. Kaso siguro next time na natin puntahan ulit. Ang pakay lang naman natin dito ay mapasyalan yung lugar. Paikot yan eh, doon sa hanggang sa likod ng bundok na yon, may daanan yon. Tapos lalabas yan ng Gambang. Silipin natin yung LintunganFalls mga kawander. 20 minutes daw. Abot naman daw ang motor doon. Okay. Puntahan natin. <laughs> Maganda naman na yung daanan. Uy. Kasi nandiyan na yung river. Water treatment plant.
Oh, may naliligo ng mga bata sa baba. Walang signal dito mga kawander. Kaya hindi gumagana yung mapa natin. So, for sure, sundan lang natin itong kalsada. Doon na siguro ang punta nun, madadaanan na to. Maganda na yung lugar. Malaki na yung pagbabago. Oh, lalaki na mga gulong ng truck nila dito. Sabi nga, pag may mga tubig-tubig na yung gilid ng bundok, malamig na ang lugar. Oh, ganda ng ano, puno. At least dito, dala mo na yung sasakyan mo, hindi ka na. Siguro ng tubig dito pag nag-uulan mga kawander. So, pang 20 minutes na nakamotor tayo, malayo-layo din. Hanggang doon na lang yung simento. Dito, rough road na ata. Ah, hindi, meron pa rin. Oh. May tubig na, oh. Linaw, oh. Grabe, oh. Galing doon. Magandang ano, pasahero, eh. Hanggang sa likod. Yeah, taas, oh. <laughs> Grabe. Sige, banat. <laughs> Taas na na. Palayo na. Sige lang, tuloy lang natin. Baka dito lang yan. Oh, mga taniman. Galing. Kuya, dito ba yung sa falls? Ah, saan ang daan yan? Ah, pag ganon.
May bahay na blue doon.
Ah, mabalin niya, alam na jay motor jay baba.
Balin, sir.
Sige, thank you. Bababa tayo, andito na tayo. Yun, oh, tinaniman na nila yung bundok, oh. Mga gulay siguro yan. Dito pa lang, pwede nang maligo. Oh. Suabe na.
Dito na tayo sa Lintungan. Pwede pong motor doon? Pwede daw motor. Silipin na lang natin muna mga kawander. Lintungan Waterfalls dito sa Runruno. Yeah. So, history of Lintungan Falls. Yan. So, punta na tayo sa falls mga kawander. Malapit na lang daw. 600 meters. Maganda rin ng daanan. Typical na daanan sa bundok, yung mga ganitong sementado. Yung iba, dalawa, kabilaan. Ito single lang. Bata, ang tatapang dito. Ang isang naglalakad lang. Nay, dito na siguro yun. Nandito na yung mga motor nila. Ligayang pagdating sa Lintungan Falls. Yan. Laki ng bato.
Yeah. <laughs> Ayan, si Sir Jeric James. <laughs> Nandito ay. Magandang tanghali po. Ayan. <laughs> Shout out, napakalaking isda. Yun. <laughs> Yeah, thank you. <laughs> Ayan, oh, sarap ng kain. <laughs> Huwag natin istorbohin at kumakain sila. <laughs> Ito ng pwesto nila doon. Sarap, ang lamig siguro niya mga kawander. Ganda. Maganda itong falls na ito.
Check out na tayo kanina, kawander. Mga kain natin. So, yung ganito ulit. Okay. Yan. Balik na tayo ng Quezon City, mga kawander. At tapos na yung ating pamamasyal. Shout out sa mga naliligo kanina doon sa may falls.